Nandito tayo ngayon sa ASUS event na ginanap sa Shangri-La B G C at kasama natin ang C E O ng Laptop Factory. Meron silang mga bagong products na dadating dito sa Pilipinas. Magkakaroon tayo ng dual screen laptop, gaming laptop na mukhang tablet, at yung new affordable gaming laptop nila. Ito daw yung magiging pinakamurang gaming laptop soon. ASUS is one of the leading brands dito sa Pilipinas and meron tayong ASUS product sa Laptop Factory. At maraming salamat sa ASUS sa pag-invite sa atin at syempre, maraming maraming salamat sa mga customers namin dahil sa pagpatuloy niyong suporta at pagtangkilik sa Laptop Factory, nabigyan tayo ng award. Hindi madaling magkaroon ng award dito dahil ang mga kasama natin yung talagang kilalang kilala na sa industriya. Pero dahil po sa inyo at sa Diyos, na-awardan tayo ng fastest growing reseller. Maraming maraming salamat po sa inyo. Tuloy-tuloy tayong magbibigay ng affordable laptops and patuloy namin i-improve ang aming customer service. Maraming salamat po muli and to God be the glory.